Hello guys, this is my 135 video vlogs at dito ako nagsimba and Sunday, January 5, year 2025, Sunday, at yun, nakapagpatotoo ako dito sa Latter-day Saints. Naka-jacket nga lang ako kasi medyo may weather is uninviting pa. Dito ako sa Lucena and hindi po. Hindi na po ako at yun guys, walking here and iwas din sa stress gawa nung minsan may nangasar sa akin eh. Ayun, iniiwasan ko na lang siya na gumaganda naman ang aking feeling eh. Nagiging masaya. At ito yung elementary school. Dito ako dati nagsimba doon at bata pa ako eh, when I was a kid. Dito ako nag-elementary. Graduate ng maunawain tsaka tapat ang sabit ko, kaya yan, ngayon ay 43 years old na ako. Medyo may edad na at nga pala ang bahay ni Tita Baby, yung mga dati kong naging lolo at lola, si Tito Jim.
Now, patuloy pa rin ako at yun. I am blessed na napa-join ako sa LDS, Latter-day Saints. Nabaptize ako at naging ligtas sa araw-araw. To the help of the Book of Mormon Bible. At nalampasan ko ang mga yung challenge and ito po ang 100. At ako'y pauwi na, nakasimpa na ako. But living alone, medyo hanap din ng partner. True love. Kaya sana makatagpuan ko siya kung saan siya man naroon. Maybe foreigner or Filipino. Dahil ako naman nagbago na at naging madasalin. Message me kung gusto nyo akong maging partner. At yun lang po. See you next time.